Dito sa mga ka-YouTuber ko, charot. Payo ko sa inyo, kapag kayo ay nagpaplano na pumunta sa ibang bansa, namnamin nyo talaga yung pagkaing Pinoy. Dahil, pagdating nyo dito sa abroad, yung pagkaing Pinoy talaga ang una-una nyo hahanapin. Lalo na pag nagutom na kayo, nako. Siyempre, pag paalis ka pa, hindi mo pa maano yan, mafe-feel. Hindi mo pa siya, hindi pa magsisink in sa'yo pag paalis ka kasi excited ka pa eh. Pero dahil, pagkalipas ng ilang araw, yung tipong gutom na gutom ka na, <laughs> hahanapin mo talaga yung pagkaing Pinoy. Ito para sa akin na ha. Ewan ko sa iba. Kaya, ano, bago ako kinuha ng asawa ko sa Pilipinas, <clears throat> bago ako pumunta dito talaga, sabi ko sa asawa ko, ibili mo ako ng rice cooker, ibili mo ako ng bigas. <laughs> Tapos, yung mga, sabi ko yung mga ulam, tsaka na pag nandyan na ako. So, yun. Salamat naman sa asawa ko, binili mo niya ako ng ano, rice cooker. Kasi ayoko talaga yung, ewan ko, ayoko talaga yung, hindi naman sa hindi ako kumakain ng pagkain nila, ha, pero ayoko talaga. Ay, aray ko. Mas hindi ko siya gusto. Ayun. Okay.
Mga bis. Kain din kayo mga bis. Oh. Pagkain Pinoy is the best. Sayang wala akong sili. Wala. Okay.